Ang dahilan ng pagpanaw ni Mike de Leon. Disclaimer, ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kumusta mga kapatid sa Buzz Pinas? Ngayong araw, pag-usapan natin ang bigating balita na gumulat sa buong industriya ng pelikulang Pilipino. Ang pagpanaw ng isang haligi ng sinema, si Miguel Mike De Leon, sa edad na pitumpu't walo, pero ang tanong, ano nga ba talaga ang naging dahilan ng kanyang pagpanaw? Bakit tila napakapribado ng naging laban niya sa sakit? At anong iniwan niyang misteryo sa mga taong nagmamahal sa kanya at sa kanyang mga pelikula? Yan ang ating bubusisiin at pupulsuhan dito sa Buzz Pinas. Unang-una, ayon sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, pumanaw si Mike de Leon dahil sa isang matagal na iniindang karamdaman. Simple lang ang pahayag ng pamilya, walang detalyeng binigay, walang eksaktong sakit na binanggit, at dito nagsimula ang samot-saring haka-haka, bakit tila pinili nilang itago ang tunay na kalagayan ng direktor? May kinalaman ba ito sa kanyang personalidad na kilalang tahimik at mailap sa publicity? O baka naman may mas malalim na dahilan? Kung babalikan natin ang personalidad ni Mike de Leon, kilala siyang isang perfectionist, mahigpit sa kanyang trabaho, laging dumedepende sa integridad ng sining, bihira siyang magbigay ng interview, bihira siyang magpakita sa mga social events, mas pinili niya ang tahimik na buhay, kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit maging ang kanyang sakit ay nanatiling lihim hanggang sa huli. Pero alam niyo ba mga kabuzz, dito nagiging mas intriguing ang kwento, kasi ayon sa ilang malalapit sa kanya, matagal na raw may dinaramdam si Mike, hindi na rin siya naging aktibo sa mga huling taon, at kung titingnan natin, ang huling pelikula niya na, Citizen Jake, noong twenty eighteen ay tila nagsilbing huling obra maestra niya. Pagkatapos noon, halos wala na tayong narinig mula sa kanya. Pero teka, may ilan pang mga tanong, bakit nga ba napakapribado ng kanyang pamilya? May mga nagsasabi na baka cancer, baka sakit sa puso, o baka isang komplikasyon na hindi na kinaya ng kanyang katawan, pero sa kawalan ng opisyal na impormasyon, mas lalo lang lumalaki ang misteryo. At ito pa ang mas matindi, may ilang kritiko ang nagsasabi na baka ang katahimikan ni Mike de Leon ay hindi lang tungkol sa sakit. Baka daw ito'y bahagi ng kanyang pagkadismaya sa lipunan, sa politika, at maging sa estado ng pelikulang Pilipino, kasi kung matatandaan natin, napaka-vocal ni Mike de Leon noon sa kanyang kritisismo laban sa pamahalaan at sa mga isyung panlipunan, hindi siya natatakot na ipakita ang kanyang paninindigan, lalo na sa kanyang mga pelikula tulad ng Batch twenty eighty-one at Kisapmata. Ngayon, isipin niyo mga kabuzz, isang direktor na ganyan katapang sa kanyang mga pelikula, pero sa tunay na buhay, pinili ang katahimikan sa huling laban, hindi ba't isang malalim na irony iyon? Sa puntong ito, gusto kong itanong sa inyo mga kabuzz, sa tingin niyo ba, mas tama bang pinili ng pamilya na panatilihing pribado ang dahilan ng kanyang sakit? O dapat ba na malaman ng publiko, lalo na't isa siyang haligi ng pelikulang Pilipino at mahalagang bahagi ng ating kultura?
Kung tutuusin, ang pagpili ng pamilya ay respeto na rin kay Mike, kasi alam natin, mula simula hanggang dulo, privacy at integridad ang laging ipinaglaban niya, pero hindi rin maiiwasang may ilan sa atin na gustong malaman ang buong katotohanan. Isa pang intriguing angle dito mga kabuzz ay ang posibilidad na ang kanyang sakit ay maaaring naapektuhan ng stress at bigat ng kanyang pagiging perfectionist. Ilang aktor at staff na nakatrabaho niya ang nagsasabing mahirap siyang katrabaho, sobrang demanding, pero lahat naman ay umaamin na dahil dito, lumalabas ang obra maestra, kaya ngayon, may ilan ang nagbibirong baka pati ang kanyang kalusugan ay naging biktima ng sobrang passion niya sa sining. Hindi rin mawawala ang mga espekulasyon, kasi sa showbiz, kahit sa mga direktor, laging may mga haka-haka, may ilan ang nagsasabing baka may mas kontrobersyal pang dahilan, baka may mga personal na laban si Mike na hindi nais ilantad, pero sa ngayon, lahat yan ay tanong lamang na baka hindi na kailanman masagot. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi matatawaran ang iniwan niyang pamana. Kung wala si Mike de Leon, baka wala rin tayong mga pelikulang nagsilbing salamin ng lipunan, pelikulang nagmulat, kumalabit sa konsensya, at nagbigay ng boses sa mga isyong Pilipino. Kaya mga kabuzz, ngayong alam na natin ang dahilan ng kanyang pagpanaw ayon sa pamilya, isang matagal na iniindang karamdaman, dapat ba tayong makontento? O patuloy tayong maghahanap ng mas malinaw na sagot? Kayo na ang humusga. Bago tayo magtapos, gusto kong pasalamatan ang lahat ng patuloy na nanonood at sumusuporta sa Buzz Pinas. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share ito sa inyong mga kaibigan para mas marami pa ang makaalam ng mga ganitong kwento. At syempre, isang pagpupugay kay Miguel, Mike de Leon, maestro ng pelikulang Pilipino, isang alamat na hindi malilimutan. At ito ang Buzz Pinas, kung saan ang bawat chismis, kontrobersya, at balita ay ating pinapulsuhan, hanggang sa muli.